Yan, shout out po, Andy Kayakap Vlogs. Paki-subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Andy Kayakap Vlogs. Salamat po, God bless.
Salamat po, Kuya Bal. Marami po salamat.
Yan, magandang araw po mga kalingap. Pakisuportahan po natin Andy Kayakap Vlogs.
Yan, maraming maraming po salamat, Ate Edna. Marami po salamat. Yan po.
Bye-bye.
Mga kalingap, pasuporta po. Andy Kayakap Vlogs, napakasipag, napakatiyaga mag-scout. Deserve po niya ng ating suporta, mga kalingap, at ang ating subscribe at panonood at hindi pag-skip ng ads sa kanyang mga video. Andy Kayakap Vlogs, isang kalingap partner. Pa-subscribe po. Thank you, mga kalingap.
Salamat, Kalingaprab. Salamat.
Sa mga kalingap, sa inyo po lahat, isang mapagpalang umagang umaga po. No po, araw po ngayon ng linggo. Tayo po ngayon ay may pupunta dito sa bundok at tayo mag-update. No po, siyempre kasama natin si Marlo Falcon TV. No po. Ayan, pakisubscribe po kay YouTube channel. Narito nga tayo mga kalingap sa kabundukan. Yan, welcome back my YouTube channel. Inyong lingkod po, Andy Kayakap Vlogs. Ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter mga kababayan, no? At siyempre, yung bago pa lamang po sa aking YouTube channel, please naman po, pakisubscribe, like and share, pakipindutin po natin bell button para updated po kayo sa ating mga video post, no? Huwag sana po tayo mag-skip mga kababayan ng ads, no po? Tulong nyo na po sa akin, sa ating pagtulong din po yan sa ating mga kababayan, no? At siyempre, patuloy pa natin suportahan, abangan ang mga upload premiere video po ni Kuya VALSANTOSMATUBANGateedna Vlogs at Kalingaprab, mga kababayan, no? Ayan, at araw ngayon ng linggo, mag-update tayo dito sa dalawang bata na yung alas 4 po ng madaling araw ay naglalakad na makapasok lamang, mga kababayan. Yung nanghihiram po dati ng uniforme, no po? Ayan, shout out po sa inyo lahat, sa ating mga minamahal na sponsor, solid viewers, solid supporters, so po, at sa ating mga silent viewer. Mga kababayan, mga kalingap, kaya ko po pinapakita sa inyo, idinodokumentary po natin ang ating dinadaanan para alam po ninyo, no po, para alam po ninyo na ang ating pinupuntahan ay mga liblib o kabundukan lugar. Kita nyo po yan mga kalingap po. Mahaba. Pero kalsada po ito, maganda naman po kalsada papunta rito sa bundok mga kababayan. Kita nyo po yan, mahaba na po ang aking nilalakbay. Pero po, wala pa pong kabahay-bahay kahit isa mga kalingap, no? Ayan. Diyan mga kalingap, no? At tayo ay tuloy pa rin ang lakad, no? Sa oras na ito. Tuloy pa rin ating takbo. Tignan niyo po ang aking <laughs> dinadaanan mga kalingap po. <laughs> Malayo na po ating nilalakbay pero wala pa pong kabahayan. Pero pagdating po sa dulo, sa medyo kabundukan na po, may mga bahay na po doon. At mabuti naman po at maganda naman po ang kalsada dito. Simentado naman po papunta rito sa bundok. Hindi katulad ng iba kong mga dinadaanan na talaga namang lugas-lugas po ang tricycle kung tricycle ang ating dala, no? Yan, tulad nga po na sinabi ko mga kababayan, kaya po natin na kinukunan po ito, no? At dokumentary lang po natin para alam po ninyo ang ating mga pinapasok na mga lugar, mga kabundukan, no? Yan, at tayo ahon na naman dito, mag-aahon po tayo.
So mga kalingap, yun nga po no, at narito na ngayon tayo sa kabundukan dito sa ating update na bata, no. Ito nga, sinasabi ko nga po sa inyo, ito po yung naglalakad ng alas 4 ng madaling araw, makapasok lamang. Isa rin po katangi-tangi at may pangarap na bata, mga kababayan. Kaya samahan niyo po ako sa ating pag-update po dito kasi po may nagpaabot po dito ng biyaya o pangbaon ng batang ito, mga kababayan, mga kalingap. Samahan niyo po yung lingkod, Andy Kayakap Vlogs. So mga kalingap, no, ito na at narito na po tayo sa batang ito, mga kababayan. At magandang umaga, ni.
<laughs> Magandang umaga din po.
Kamusta ka na?
Okay lang po.
Ha? Inantay mo ba ako itong mga nagdaang araw?
<laughs> Opo.
Ha? Oh, nagpunta kasi ako dito, wala ka.
May pasok po kami nun.
May pasok ka ba noon? Hindi ko lang maalala eh. O kasi nagpunta ako dito, umagang-umaga, hindi kita inabot.
Ano po yata kayo nagpunta? Miyerkules or Huwebes.
Oo, ay wala ka kaya sabi ko babalik na lang ako. Eh, itong mga nagdaang araw, naging busy ako itong nagdaang linggo, kaya hindi agad ako nakabalik. Kamusta naman ang ano mo, papasok mo?
Okay lang po.
Ayan po mga kalingap, no. Ano nga tunay nga pangalan? Nalimut. Sa pagtulong kasi hindi ako malimutin. Pero sa pangalan, malimutin talaga ako.
Angel po.
Iyon, si Angel, mga kababayan. Ano nga pangalan ni Bunso, ang kapatid mo?
Princess.
Ano ang pangalan mo, Nene?
Princess po.
Anong kinakain mo?
Halo-halo.
Halo-halo. Bakit may ano, ba't yung damit mo punit-punit na? Oh.
Mamaya ka na magpakakain.
Matanong ko sa'yo, Ne. Di ba nung huli ba yung punta ko, padalawang punta o patatlong punta, yung di ba sabi ko mamili ka ng mga gamit mo sa school, mga uniforme, sa iba't iba pa. Nakapamili ka naman.
Opo.
Ano mga binili mong gamit noon?
Ano po, uniform po ng kapatid ko, tapos yung mga kulang po na may school supplies, tapos po nagbili po ako ng shoes.
Sapatos. Nakabili ka rin ng bag.
Opo.
Uniforme.
Meron po.
Ilan ang uniforme binili mo?
Ano po, <clears throat> mga nasa 4 po.
Ay, grabe mga kalingap, no? Maraming maraming po salamat kay ma'am o kay kuya sa inyo pong mga pinaabot na tulong dito sa batang ito itong mga nagdaan. Ay, ito, nakapamili na raw po siya ng mga uniforme. Kasi, di ba, naikwento mo sa akin dati na, ano yun, nanghihiram ko lang ng uniforme?
Opo.
Nanghihiram nga, no? O pinapahiram?
Pinapahiram naman.
Pinapahiram. Tapos ang sapatos mo, sira-sira.
Ano lang din po, hiram lang din.
Hiram din. <laughs> Yun nga pala, hindi pala sira-sira, hiram din mga kababayan ang sapatos niya. Ngayon po, na-vlog nga natin ito at ito nga, na may nagpaabot nga ng tulong nito mga nagdaang buwan, no? Ngayon ay itong mga nagdaang ito, ay nakapamili ka lahat ng mga kailangan mo sa school.
Opo.
Ito nagdaang linggo po, nagpunta po ako dito mga kababayan at kasi may nagpaabot din po uli ng pambaon naman niya, pambudget niya sa pang-araw-araw, ay wala po siya dito mga kalingap, no? Ay malayo po ito. Malayo po ito, kabundukan po ito mga kababayan. Ano nga nakakasakop ng lugar na ito na?
Panganiban po.
Jose Panganiban na po ang nakakasakop po nito. Ang buong akala ko po ito nung nakaraang, nung na-scout ko po ito, ang buong akala ko po ito ay ang nakakasakop po nito ay Bagong Silang Labo. Ay, ito pala ay Jose Panganiban. Tama, no?
Opo.
Pag namimili kayo ng gamit, halimbawa, ito, tulad namili ka ng mga bag sa uniforme, saan ka pa namili?
Sa ano na lang po, sa Bagong Silang na lang.
Asa malapit-lapit, no? Mas malapit ang Bagong Silang, Labo, sa Sab, Jose Panganiban. Ayan mga kalingap, mga kababayan. Kamusta naman ang pag-aaral mo?
Ayos lang po. <clears throat>
Hindi ka man nag-absent na.
Hindi na po.
Naglalakad ka pa rin.
Hindi na po.
Nasakay na rin sa jeep. Ha? Hindi, ibig sabihin eh, pag napasok ka sa school, nasakay na minsan-minsan.
Nasakay na.
Ay, pag minsan naglalakad pa rin.
Mm. Mm.
Ayan mga kalingap. Kamusta naman si ano mo? Kamusta naman si papa mo?
Ayos lang po.
Nagtatrabaho, may trabaho siya ngayon?
Opo.
Anong ginagawa niya ngayon?
Ano po siya dun sa may Silang Dos, yung nagagawa po sila ng street light.
Ay, may na-extrahan para magawa ng street light.
Mm.
Ayan po mga kalingap, no, maigi naman at may na-extrahan mga kababayan. Anong naisip mo nitong mga nagdaang araw nung ako di ba pumunta ako dito, wala ka. Nabalitaan mo ba na pumunta ako dito?
Opo.
O, sino nagkwento sa'yo?
Si Papa po.
Ay, oo nga. Oo nga pala, dahil nandito na may nadatingan ko nga pala sa dito noon. Ngayon, anong naisip mo nitong mga di hindi kita inabutan dahil sa school ka? Anong naisip mo nung mga nagdaang linggo na hindi na ako nakabalik nga? Anong naisip mo?
Wala.
Wala kang naisip? Hindi mo naisip na babalik pa kaya si Kuya Andy?
Hindi.
Hindi mo naisip na hindi na ako babalik? Ay, hindi, babalik talaga ako kasi nga at may pinabot sa'yo tulong si Ninang. Ito daw ay pambaon mo sa pambudget mo. May budget ka pa dyan?
Wala na.
Wala na. Ay, grabe mga kalingap. May bigas ka pa naman. Kayo.
Meron pa po.
Mayroon ba? <laughs> Mayroon pa raw pong bigas. O sige, ibibigay ko sa iyo yung budget mo. Ha? Pinamibigay sa ni Ninang ha. Ayan. Bigay po natin mga kalingap ang pinaabot po ni Ninang sa kanya, no? Ayan. 1,000, 2,000. Ayan po, Ninang. Ninang, ayaw lang po niya magpakilala, no? Inabot ko na po para po kay pinaabot ninyo kay Angel. Pasensya na po, Ninang, ha, kung medyo na-delay. Kasi po, nagpunta naman po ako dito. Tulad nga po sinabi niya, siya po magpapatunay, hindi wala po siya dito no, hindi ko inabot. At nasa school nga po. Ngayon po, Ninang, nagkasunod-sunod po ang aking mga lakad. Kaya hindi po agad ako nakabalik. Pero yung mga pinaabot po ninyong tulong sa mga ating mga benepisyare, ay iyan po ay nasa akin, no po. Yan, at katulad nga po ngayon, nadala na po natin ang para ang pinaabot po ni Ninang o ni, basta Ninang, pasalamatan mo siya.
<coughs>
Ano na mo sa sponsor, si Ninang? Pasalamatan mo.
Salamat po sa pagbibigay ng tulong.
Sabi mo, <clears throat> pasalamatan mo Ninang na lang, sabi mo Ninang na rin. Makininang ka na rin. <laughs>
<laughs> Salamat po, Ninang, sa
Pakita mo sa kanya.
2K po na binigay mo. Malaking tulong po to sa amin.
Iyan daw ay pambaon mo sa school, pambudget mo ha.
Oh.
Saka pag may si Nini, bigyan mo rin ng pambudget-budget niya sa magkano bang baon ni Nini araw-araw?
Minsan po.
Piso. Nini, magkano baon mo?
5 piso pa rin po.
5 piso pa rin. <laughs> Ano nga ito na yung pangalan nga? Nalimutan ko na.
Princess May po. Angel po.
Angel, ayan po. Ninang, salamat po Ninang ha. Sorry po talaga Ninang ha. Kung medyo nadili po ang inyong <laughs> pinaabot kay Nini. Kasi nga po, nagkasunod-sunod na aking schedule. Pero nagpunta naman nga po ako dito, inuulit ko po, kaso hindi ko siya talaga inabot. Maagang maaga pa po ako pumunta rito, pero mas maaga pa po siya pumulas. Kasi malayo yung school, no? Pag nilalakad mo, may mula dito sa inyo, pag nilalakad ninyo, may ilang oras lakarin?
Pag mabilis po maglakad, 30 minutes.
Pag mabilis?
Opo.
Eh, pagtakbo?
Pag mabagal po, ano, 1 hour.
1 hours. Kita niyo mga kalingap, no? Anong oras ka nga nag-uumpisa maglakad pagka naglalakad ka punta sa school?
4 a.m. po pag ano, naglalakad kami.
Alas 4 ng umaga. Di ba nakakatakot yun at madilim pa?
Hindi man.
Sino may mga kasama ka?
Meron po.
Ay oo, pag maglalakad ka, kailangan may mga kasama ha. At mahirap na ang panahon ngayon, oo. O, at okay na naman, wag ka na mag-isip ng mga problema. Ang mahalaga, ang isipin mo yung pag-aaral mo, dire-diretso. Lagi lang manalig sa ating mahal na Panginoon Diyos, no? Kasi pag nag-isip ka ng mga problema, alam mo na mangyayari. Nakatingin ka sa ibabaw ng kahoy, nag-iisip ka, ano kasunod pag ikaw ay natulala?
Depression.
Di, ano, no? Laksan mo nga.
Ano?
Ano, laksan mo nga?
<laughs>
<laughs> Depression daw. <laughs> Tama naman sa po. Halimbawa, nakaganito po mga kalingap po. Nag-iisip, nakatulala sa ibabaw ng kahoy. Ang kasunod po niyan mga kababayan, dito tulala na. Ay luki-luki. O, di ba tama ko? O, kaya manalig sa ating mahal na Panginoon Diyos, ha?
Laki-laki.
Laging tumawag kasi ang mga mababait na bata na katulad mo, katulad ninyong dalawa, ayan ay binibiyayaan ng ating mahal na Panginoon Diyos, no?
Opo.
Kaya laging manalig sa ating mahal na Panginoon Diyos, mga kababayan. Ayan, masaya ba kayo na nakilala mo si Kuya Andy Kayakap Vlogs?
Opo.
Ay, grabe, no? Gaano kasaya?
Sobrang saya po.
Nalimutan ko ano nga ang pangarap mo nga sa pag nakapagtapos?
Guro po.
Guro, teacher, no? At ilan, ano nga ang grade mo na nga ngayon?
Grade 9.
Grade 9 po si Nini, mga kababayan, no? Ito, kung natatandaan po niyo mga kalingap, ito po ang inirefer din sa atin noon na talagang inakyat ko rito sa kabundukan. Pero hindi naman po pangit ang daan, no? May simentado naman po, medyo malayo lang. Pero tulad nga sinabi ko, walang malayo, walang malapit. Walang bundok, walang kapatagan. Basta't aking pupuntahan ang karapat dapat tulungan. Tama ba ako, Ne?
Opo.
Ayan, mga kalingap. O sige, anong gusto mo may paabot sa ating mga minamahal na sponsor, solid viewers, solid supporters, silent viewer? Anong gusto mo may paabot sa kanilang lahat?
Ano po, sana po patuloy silang gabayan ng Diyos. Tapos salamat po talaga sa tulong. Sana po pagpatuloy nila po yung magagandang asal na dinudulot nila.
Pagtulong.
Opo.
Ayan mga kalingap, no? Eh grabe. Ayan, salamat po sa inyong lahat at ingat po kayo lagi. Tulad nga po sinabi ko, Ninang, pasensya na po at medyo na-delay. <laughs> Busy po ang inyong lingkod, siya ang inyong inaanak, Andy Kayakap Vlogs. Ang dami po nating iniintindi. Kaya po, ang mga nagpapadala po, yung may mga gusto po magpadala para sa batang ito, ay talagang ito po lubos talaga nakakaawa. May pangarap sa buhay, maging teacher. Ay tawag PM lang po kayo sa akin, no, sa Andy Falcon, mga kababayan, no? At pero hindi pa pumasok sa isip mo, hindi pa pumasok sa isip mo na baka hindi na ako bumalik si Kuya Andy?
Hindi po.
Hindi mo na talaga naisip. Pero nung nakita mo ko ngayon, anong napakiramdam mo? Nung ako'y dumating, biglaan.
Nagulat po.
Nagulat?
Tapos, hindi ko po akalain na ikaw kasi po nakakotse.
<laughs> Hindi raw po niya akalain nakakotse. Kasi po mga kababayan, tama po sinabi niya, hindi raw niya sukat akalain ako nakakotse. Pero kasi nung naakyat po ako dito, ang dala ko po yung tricycle, lagapakan po ito sa daan mga kababayan. No? Ay ngayon, nagparada ako dito sa kanilang tapat ng bahay na maliit. No? Ilan nga ba kayo dito natutulog sa maliit yung bahay?
Apat po.
Apat. Ay hindi rin niya sukat akalain ako pala yung bababa sa kotse mga kababayan. <laughs> Ayan, salamat po. Yan po mga kalingap, ang magkapatid nito na sina Angel. Tama nga ako, no?
Opo.
Angel po, ayan. Asya, sige, hindi na ako masyadong tatagal. May lakad pa rin ako, may pupuntahan pa rin ako, ha? Araw ngayon ng linggo. Babay na, sa inyo, babay na. Ayan, babay na, Nini. Ayan po magkapatid. Grabe. Ayan mga kalingap, at tuloy na kami. Sige na, Angel, babay na. Ayan. At yun nga mga kalingap, no, at naihatid na natin ang tulong na pinaabot po ni Ninang na ayaw po magpabanggit ng pangalan, sponsor. Salamat po Ninang. At tulad nga po sinabi ko, no, inuulit ko po, sorry po talaga at medyo na-delay. <laughs> Oy, mega mega love shoutout po sa inyong lahat, lo. At mega mega love shoutout po kay Ninang Florida, Sylvania Fitzgerald. Shoutout po sa inyo, mabuhay po kayo, ingat po kayo lagi Ninang. Kay Nina, kaya Mama, kay Princess Fernandez Vlog, mega mega love shoutout po. At siyempre po, mega mega love shoutout po sa napakabait at napakarami na rin po natulungan, mga pabahay, wala pong iba kundi kay Ninang Nikki Rojas. Salamat po Ninang Nikki Rojas, ingat kayo lagi. Siyempre po, no, mega mega love shoutout din po, walang iba po kundi kay Ninang F. Ayan, isang napakamatulungin din po si Ninang F. At siyempre po, mega mega love shoutout din po sa isang napakabait din matulungin, may channel po yan, pakasubscribe. Wala pong iba kundi kay Ninang Routmates Mix Vlog. Salamat po Ninang, ingat kayo lagi. Siyempre po, pakasubscribe din po ang YouTube channel po ni sa kong Ninang. Wala pong iba kundi si Ninang Marisa Sunakawa. Salamat po Ninang, ingat kayo lagi. At siyempre po, mega mega love shoutout din po, walang iba kundi kay Ninang Manaylis, Ninang Manaylis, shoutout po. Nakabili na po ako ng pinabibili ninyo. Kaso iba po ang nabili ko kasi wala po nung wala po mabilhan nung pinabibili ninyo. Pero ang binili ko po magagamit, kaya medyo mahal po 'yun. Ayan, salamat po Ninang, kay Ninang Manaylis. At siyempre po, mega mega love shoutout din po, walang iba kundi kay Ninang Margaret Limio.
Ninang, salamat Ninang. Ayan, kay Ninang Margaret Lim, you know. Siyempre, mega mega love shout out po kay kapatid Laura Imbirakat Official, kay Ninong o kay Kuya, salamat po. Ingat kayo lagi. At siyempre po, mega mega love shout out po kay Ninang Peace Salazar, na isa rin napakamatulungin, napakabait. Kay Ninang Carol Halaman, mega mega love shout out po. Ingat po kayo lagi at gabay kayo natin po may kapal. Hindi ko man po kayo maisa-isa, mga kababayan, mga kalingap. Alam niyo po yan kung mga sino-sino kayo. Ano po? Gabayan kayo natin po may kapalo ni Allah. At siyempre po, bago ako pansamantalang mamamaalam, huwag niyo pong pagsawaang marinig ang katagang salamat at isang katagang utang na loob kasi po, napakalaki po ng utang na loob ko po sa inyong lahat-lahat. At siyempre, patuloy-patuloy natin suportahan, subaybayan ang mga upload premiere video po ni Kuya ValSantos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab sa kabutihan ng ginagawa sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan. Siyempre po inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter. Mahiling lang po ako mga kababayan, sana wag tayo mag-skip ng ads. Salamat po, bye-bye and God bless sa inyo lahat. Dito na naman po sa kabundukan po ng Jose Panganiban. Bye-bye po and God bless.
So mga kalingap, ito nga po no, at sa oras na ito, paalis na po tayo dito kana Nanay Joy Diwata. At siyempre pauwi na po tayo at hapon na po no mga kababayan, at galing na tayo sa pag-scout, dumaan tayo dito. Ayun, maraming maraming po salamat no sa mga nagpaabot po ng biyaya para kay Joy Diwata. Shout out po sa inyo, sa inyong buong pamilya at ingat po kayo lagi. Siyempre po no, mega mega love shout out po sa isang napakabait at napakamatulungin, walang iba kundi kay Ninang Florida Sylvania Fitzgerald. Ayan, shout out po kay Princess Fernandez Vlog, mega mega love shout out po. Siyempre po, mega mega love shout out din po, walang iba kundi kay Ninang Nikki Rojas na isang napakarami rin po natulungan yan. At siyempre po, mega mega love shout out din po no, kaya kay Ninang F, ayan, kay Ninang F shout out po. At siyempre po no, mega mega love shout out din po at paki-subscribe po kay YouTube channel. Wala pong iba kundi kay Ninang Route Bates Mix Vlog. Napakarami rin po yung natulungan. Siyempre po, paki-subscribe din po ng YouTube channel po isa ng Ninang ko rin na napakabait at napakamatulungin. Wala pong iba kundi kay Ninang Marisa Sunakawa. Shout out po sa inyo, Ninang. Ayan. Ingat kayo lagi. At siyempre kay Ninang P. Salazar, mega mega love shout out po. Ingat kayo lagi. Kay Ninang Margaret Lim Iyo, mega mega love shout out po. Kay Ninang Manayles, ayan, mega mega love shout out po kay Ninang Manayles, no? Kaya Laura Imbirakit Official, mega mega love shout out kay Ninong o kay Kuya, ayan, mega mega love shout out po, no? Sa inyo po lahat mga kalingap, mga kababayan, mega mega love shout out po, isang mapagpalang hapon, umaga, tanghali, gabi, no? At sa ating mga minamahal na solid supporters, viewers, silent viewers, marami po salamat sa inyong mga patuloy na pagsuporta at pagsubaybay kay Andy Kayakap Vlogs na walang sawa na maghanap ng matutulungan o karapat dapat tulungan nating mga kababayan, no? Mga kalingap, hindi ko man po kayo maisa-isa mga kababayan. Alam niyo po yan kung mga sino-sino po kayo, no? Ayan, bago po ako pansamantala mamamaalam, huwag niyo pong pagsawaang marinig ang katagang salamat at isang katagang utang na loob kasi po, napakalaki po ng utang na loob ko po sa inyong lahat-lahat. At siyempre mga kababayan, mga kalingap, lagi po nating abangan ang mga upload premiere video. Walang iba kundi si Kuya VALSANTOSMATUBANGateednavlogs at Kalingaprab sa kabutihan lang ginagawa sa ating mga kababayan na mas higit na nangangailangan. Siyempre po inyong lingkod, no? Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter, walang isip, walang hinangad, ang makatulong lamang sa ating mga kababayan na mas higit na nangangailangan. Mga kalingap, mga ninang, sa inyo po lahat, sana po wag tayo mag-skip ng ads. Tulong nyo na po sa akin mga kababayan. Dahil kapag nagkaroon po tayo ng revenue, yan po ay ating pangtulong. Kita nyo naman po ang ating mga tinutulungan pag mayroon po tayong kaunting revenue mga kababayan. Ano po? Kaya po, maraming salamat sa inyo lahat at gabayan kayo ng ating Poong Maykapal. Bye-bye po and God bless.